Magandang araw mga kabarangay, kamusta na po kayo? Naku, almost 3 weeks na pala ako na hindi nakakapag-upload ng video dito sa YouTube. Pasensya na po kayo dahil ang inyo pong lingkod ay sobra ang busy ngayon at na-elect pa ako bilang Pangulo ng Konfederasyon ng mga Lupon Tagapamayapa dito po sa aming bayan, ang Bay, Laguna. At ito po ay isang mabigat na tungkulin na atin pong dinadala. Bagamat ganon ay naandun po yung ating kasiyahan na maibahagi, makatulong po para mapag-isa natin yung practice ng bawat barangay, ng bawat bayan, ng bawat lungsod dito po sa lalawigan ng Laguna. Kaya po, bagamat mabigat yung atin pong responsibilidad na dinadala, ako po ay mayroong gagawin ko ito ng mayroong kahusayan, ng mayroong kasiglahan sa akin. Kaya po pasensya na mga kabarangay dahil naging busy po tayo for the past few weeks. Kaya po ngayon lang ulit nakapag-upload ng ating video dito sa YouTube. Ngayon po ay kung makikita nyo dito sa video na aking ipinapakita ay nagkakandak na po ako ng mga lecture seminar sa atin pong mga kabarangay. At alam ko po na ang ganitong mga activity ay napapanahon na sa ngayon dahil sa akin pong naobserbahan base po sa ating mga messages na natatanggap, napakadami sa ngayon ang mga barangay na ang kanilang mga lupon members ay baguhan. Ito po ang problema. Bagamat baguhan po yung kanilang mga lupon, eh minsan po ay napapasabak na sa proseso ng amicable settlement. Yung iba po ay hindi pa halos kabisado ang katarungang pambarangay, ang conciliation techniques. At meron din pong mga kapitan na ganun din ang kanilang case. Hindi pa kabisado ang katarungang pambarangay law at hindi pa rin masyado sa pamamaraan ng mediation. Kaya po very timely na Ngayong mga panahong ito ay kailangan po na magkaroon ng mga seminars, lectures about katarungang pambarangay, about barangay justice system, at hindi po doon natatapos, kailangan din magkaroon ng mga seminars about mediation and conciliation techniques. Ayan, isa pa, kailangan din po ng ating mga bagong barangay secretaries na matutunan po ang paggamit, tamang paggamit ng katarungang pambarangay forms dahil ito po ay mahalaga para sa tamang, okay, ulitin ko po, tamang pagpapatupad ng katarungang pambarangay law. Huwag naman po sanang makalimutan itong mga KP forms dahil ito po ay mahalagang bahagi, uulitin ko, ng katarungang pambarangay law. Mapapansin niyo po dito sa aking lecture na ito. Ito po ay sa City of Cabuyao sa pangunguna po ng ating masipag na Federation President, si Lupon President Freddy Halinaw, at ang kanya pong Vice President na isa po sa mga nag-invite sa akin para mag-conduct sa kanila ng lecture about katarungang pambarangay law ay si Sir PJ. Kaya po itong mga nakikita niyo po, sila po ang 18 na president ng kani-kanilang barangay sa City of Cabuyao dito po sa Laguna. Naging maganda po yung talakayan. Hindi lang ako ang nagsasalita, kundi po ang mga attendees, ito pong mga presidenteng ito ay nag-i-engage po, nagpa-participate sa ating naging activity last Saturday, February 24, 2004. Kaya po maraming salamat dito po sa City of Cabuyao sa pagtitiwala po sa atin na makapagbahagi sa kanila ng ating konting nalalaman tungkol po sa katarungang pambarangay law. Okay, dito po sa lecture, dito sa particular na lecture kong ito, ay binanggit ko rin po sa kanila ang mga latest jurisprudence na may kaugnayan po sa katarungang pambarangay law. Ayan, at para naman po sa mga taga Laguna, particularly dito po sa DILG Laguna Cluster A na kinabibilangan po ng 6 na lungsod at 4 na munisipalidad, ay Sisikapin ko po na ang atin pong sa ilalim ng aking pamumuno ay atin pong magpo-focus po tayo doon sa pag-aaral ng Katarungang Pambarangay Law at sa pag-aaral po ng mga mediation and conciliation techniques para po dito magsimula dito sa Cluster A ang nagkakaisang practice. Kasi naku, ito na naman, paulit-ulit kong sinasabi na iisa ang batas pero bakit iba't iba ang practices ng bawat barangay. Kaya po dito sa Cluster A, ulitin ko, magsesentro po ang ating mga programa ngayong taong ito para po sa pag-aaral ng Katarungang Pambarangay Law. At isa po sa mga project na aking naisip ay dahil madami pa ang mga barangays na walang KP flyers, gagawa po tayo ng KP flyers dito po sa Laguna. Yung nag-iisang klase ng flyers at atin pong para maibahagi din po natin at magamit ng mga barangay na wala pang KP flyers. Alam niyo po, sabi ko nga dito dati na yung flyers ay isang mahalagang material para sa ating information dissemination ng Katarungang Pambarangay Law. Kaya po makakatulong ang mga materials kagaya ng flyers at kagaya po ng mga home visitation. Ito po ay ginagawa na namin sa aming barangay, yung mga home visitation. At pag kami po ay nagbibisita sa mga barangay sa aming community, kami po ay sinasabay na namin yung pagbibigay ng flyers sa ating mga kabarangay. At atin pong dinadagdagan na rin ng konting paliwanag tungkol sa Katarungang Pambarangay Law. Nang sa gayon, kung sila ay ma-involve sa isang problema o sila naman ay makapagreklamo sa barangay, hindi na bago sa kanila yung pamamaraan ng barangay para ayusin ang mga problema na kinahaharap sa ating barangay. Kaya po ito na lang ang akin pong maisi-share sa inyo at sana po doon sa ating mga kabarangay dito sa Laguna or outside Laguna na magkaroon din po ako ng pagkakataon na kayo po ay mapasyalan para po maibahagi kahit papaano ang atin pong munting nalalaman sa Katarungang Pambarangay Law. Kaya mga kabarangay, marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik dito po sa aking small channel. Hindi po akin to. Ito po ay para sa atin lahat na maging Channel po ito upang ang ating mga barangay officials, particularly ang Lupon Tagapamayapa, ay magkaroon po ng madami pang kaalaman tungkol sa katarungang pambarangay. At isama na rin natin ang ating community para po sila ay panatag every time na haharap sa barangay at hindi matatakot kasi ang daming natatakot talaga eh.